Paano nga ba tayo magustuhan ni amo, ano? Para sa mga baguhan at nagbabalak na magpunta dito sa Hongkong. Yung iba, sinasabi nila na mahirap dito sa Hongkong kasi nga yung mga amo, uh, masyado daw maarte, masiselan, which is, yes, true naman talaga. Mostly sa mga amo dito, masiselan naman mga bi talaga. Pero, ang masasabi ko lang sa inyo, para mabilis kayo magustuhan ng mga amo nyo, gawin nyo kung ano yung mga sinasabi nila, yung mga rules nila sa bahay, yung mga simpleng rules na kayang-kaya naman natin sundin, sundin natin mga day. Kung ano yung mga sinasabi nila amo na huwag mong gagawin, huwag na huwag mong gagawin. Basta say ka lang na okay ka lang na okay lagi. Tapos, kapag ka may time na may sumpong si amo at uh, alam mo yung pinagsasabihan ka pag nagkakamali ka, huwag mo na silang babarahin, huwag ka nang sumagot. Talaga, isa yan sa pamamaraan ko guys para hindi na humaba yung conversation. Kasi pag mag-explain ka pa, matitrigger yan sila na alam mo yung, ma, ma, ano yung pride nila ba? Kasi iniisip nila amo sila, kaya iniisip nila na sila yung may mas karapatan na magsalita ng kung ano-ano. So tayo naman, kung kaya nating babaan yung mga pride natin, tayo na lang magpakumbaba mga me, kung talagang kaya natin. Kasi may iba na mas mataas pa yung pride nila kaysa sa mga amo, which is alam niyo naman na tayo yung nangangailangan. Although kailangan naman nila tayo, ano, pero uh, tayo kasi yung nasa poder nila. Kaya at the end of the day, talo pa rin tayo pag, nag, pag nagmamatigas tayo sa kanila. Kaya hayaan na natin yung trono sa mga amo natin. Lalo pag may regla si amo, nako, kailangan abot hanggang langit yung pasensya mo. Grabe. <laughs> Oo, totoo yan. Kasi syempre pagka yung hindi maganda yung mood ni amo, di ba? Nadadamay tayo sa kung ano yung mga emosyon na hindi nila, alam mo, hindi nila makontrol. So tayo, tayo ang tagasalo ng mga problema nila, yung mga sama ng loob nila minsan, at nasisigawan tayo, <laughs> ganun, di ba? So, tiisin na lang natin yun, mga mi. Minsan kasi yan sila, late na nila na-realize na mali yung ginawa nila sa katulong nila. May mga kilala akong ganyan. Kaya, tiis-tiis is the key. So, may kaibigan din ako na nagsusumbong sa akin na gusto niya mag-give up. Kasi nga, hindi na daw niya kaya yung mga amo niya. Grabe daw kung makasigaw, pati siya nadadamay pag nag-aaway. Tapos, uh, konting mali lang sa pagluluto, ganyan, ganyan. Every step ng kanyang pagluluto ay talagang tinatanong ng kanyang amo. So, mga mi, wala talagang perfect na amo, wala din perfect na katulong. Kaya nasa sa atin talaga ang pag-a-adjust kung paano natin dalhin yung mga sarili natin dito sa Hongkong o kahit saan mang bansa. Kasi galing din naman ako ng Saudi. Pero natiis ko talaga doon mga bi kasi siguro dahil sa goal ko na din. But this time, dito sa Hongkong, kahit papaano, maluwal naman ang trabaho ko. Uh, yun nga lang, may pagkakaiba talaga. Iba yung pressure dito na, na mararanasan mo sa Hongkong kaysa sa Saudi.
Yes. And mostly naman dito maliliit lang mga bahay, pero halos wala namang katapusan yung ginagawa mo. Ito ako, nakaupo-upo ako ngayon, pero maya-maya yung mga camera, o maya-maya ang uh, bantay niyan. Uh, bigla-bigla na lang yung magsasalita. Tatawagin na ako niya na may, papag, may ipapagawa sila sa akin. Pero okay lang, trabaho naman yan. So para magustuhan tayo ni amo, no, huwag tayong pala reklamo. Yan. Huwag tayong magrereklamo kung ano yung mga sasabihin nila. As long as hindi naman tayo ginugutuman, hindi nila tayo sinasaktan, at kompleto pa rin yung ating sasahurin lagi sa katapusan. Yun, for the dollar goals ba mga tay? <laughs> Ganon talaga kasi tayo ang uh, nandito sa poder nila. So para magustuhan tayo ni amo, no, kung ano yung mga sasabihin nila, kailangan mabilis natin makatch up. Kasi gusto nila yung mabilis makaintindi guys. Mabilis na makakuha ng instruction nila, tapos mabilis kumilos. Laging smiling. Yung kahit na, alam mo yung walang lugar dito ang problema natin. O, di ba, may mga problema tayo sa Pilipinas na dinadamdam. Hindi natin yan pwede ipakita sa mga amo natin, lalo na yung mga amo na nagnenegosyo. Kasi ayaw na ayaw ng mga amo na nakasimangot ka o yung makikita ka nila na namamaga yung mata, umiiyak galing, ayaw nila yan. Malas daw yan sa ano nila sa negosyo. So may iba na sa interview pa lang, yung mga aplikante, pag ini-interview ng mga amo, doon na nila sinasabi ng mga bawal, mga do's and don'ts. Yung ibang mga amo, dito na nila sinasabi pag nandito ka na. Kaya dapat prepare ka lagi sa mga pwede mong madatnan dito. And kapag ka yung mga amo nyo ay eh medyo masungit talaga at maselan, gawin nyo na lang kung ano yung kaya nyong gawin guys. Tapos, uh, kailangan lagi kayong handa sa mga magiging desisyon ng mga amo nyo dito. Dahil dito, uso nga ang termination at break contract. Char. <laughs> So, totoo yan. Basic na lang yan dito. Kaya dapat lagi na lang tayong maging handa. So, hindi natin hawak ang mga utak ng mga amo natin. Kaya, always be prepared. And syempre, magdasal tayo lagi guys na yung mga ginagawa natin, magawa natin ng tama para syempre hindi, hindi tayo pwedeng, hindi tayo palaging pagalitan ng mga amo, hindi tayo maging uh, mabother sa kung ano man yung mga problema na dadating sa atin, yung kaya lang natin na i-handle, ganon. Bigyan tayo ni Lord ng uh, peace of mind sa ating trabaho, yan sa pamilya natin sa Pilipinas, para makafocus tayo sa mga ginagawa natin. Isa lang naman yun sa mga uh, basic na problema natin, yung mga dumadating na problema galing Pilipinas. Yun. Isa yun sa mga nagpapastress sa atin kaya nawawala tayo sa focus. So yung iba, pag nawala sa focus, napapagalitan na ng mga amo, ganyan. Isa yun sa mga nagiging dahilan kung bakit yung iba sinasabi nila na yung mga amo ko ganito, ganyan. So, para magustuhan tayo ni amo, kailangan lagi tayong masigla sa trabaho. Sipsipagan talaga ang kailangan natin gawin guys dito. And hindi naman natin ma-please lahat ng ibang amo, di ba? So, as long as ginagawa mo yung trabaho mo guys, ganun na lang, pakisama na lang talaga sa amo. And may mga amo dito na ayaw nila na umuwi kang late kapag kagaling ka sa day off.
Ayaw nila na, um, tawag nito, ayaw nila na bumili ka ng mga pagkain at ilagay mo sa kwarto. Yan, yung mga bawal, basic na bawal lang yun. So, huwag nyo nang gawin kung gusto nyo magtagal sa amo nyo. Tapos, uh, wag, may mga amo din naman na masyadong maselan. Uh, ayaw nila na mas maganda ka pa sa kanila. <laughs> Totoo yun. Ayaw na yung mga amo na mas maganda ka pa sa kanila, yung nag-aayos ka kaysa sa kanila. As long as malinis ka naman, uh, wag lang yung parang bongga kung uh, manamit ka ba sa bahay. Pag nag-day off ka, doon mo na gawin yung mga gusto mo, magbaon ka ng damit pag punta mo sa labas, o di ba? So, ganun lang, diskarte lang mga mi, para hindi ma-upset yung mga amo nyo. Lalo kapag uh, mga bata-bata pa yung mga amo nyo, tapos ikaw, kagandahan din. Ay, nako, talaga naman ipaubaya mo na kay amo yung trono. Parang awa mo na. <laughs> So, dito naman sa Hongkong, free ka naman kung anong gusto mong suotin kapag day off mo. Pero kung sa loob ng bahay ni amo, huwag mo nang gawin. Iwasan mo na lang kasi nga, alam niyo naman ang mga amo natin, minsan yung iba nagsiselos, ganyan. Char. Pero syempre, para lang yun sa mga pretty face, no? Sa mga, alam naman, alam naman ninyo kung sino yung mga maganda o hindi. Tayo, hindi naman tayo nag-a-assume niya. Walang problema tayo, sa wala tayong issue dyan. <laughs> Hoy, kayong ganyan. So, yun nga mga mi, uh, kailangan din pagdating sa alaga mo, alerto ka kung may alaga ka. And of course, kapag ka sinabi ng mga amo na ganitong gawin mo, pagdating sa oras na yan, kailangan makatch up mo, makatch up mo agad yan. Lalo kapag ka may alaga ka, kailangan talaga maliksi yung kilos mo. Oo, dahil may oras talaga dito lahat, pati pagdating ng bus, uh, paghatid sundo mo, pag, uh, pagluto mo dito sa paghapunan, almusal, pag-prepare ng pagkain nila, lahat yan may oras. Mm-mm. May iba-iba pati na pamamaraan yung mga amo na gusto nila na magluto ka ng ganito, tapos excuse me, dapat uh, pag nagluto ka, kumukulo pa bago i-serve sa kanila. Kailangan makuha mo yung technique na yun dahil isa yan sa nahirapan talaga ako nung una dito. Yung tipong, paano ko pagsabayin yung apat, limang putahe na kailangan kumukulo pa halos, as in, mainit pa na isa-serve ko sa kanila. Eh, dalawa lang naman yung, akala, yung lutuan dito. Mm, di ba? So, kailangan na matinding diskarte, guys. Grabe. Tas kailangan nilang, uh, kailangan on the spot na isabay-sabay mo yan pag-serve na mainit pa. So, doon ako medyo nahirapan dati nung una. Ngayon, medyo nakapag-adjust na rin naman ako kahit papano. So, um, nag one year na rin naman ako sa kanila. Ah, February. Next week, mag one year ako. So, thank you Lord, nakapag, ano ako, nakapag-adjust kahit papano. Although, marami din naman akong palpak dito talaga. Palpak pa rin naman ako hanggang ngayon, guys. Honestly, hindi ko alam. Lalong-lalo na yung pagiging makakalimutin ko. Hindi ko alam bakit. Hopefully, ano, maging focus ako sa trabaho, lalo na ngayon. Kung marami tayong utang. <laughs> Pero syempre, hindi ko yung masyadong pinapahalata ni amo na, alam mo yung takot ka mawala ng trabaho kasi matitrigger sila sa ganyan. Alam niyo yun. So, yung iba naman, Swerte sila sa mga amo nila, yung iba hindi man sinuwerte pero talagang tinatyaga nila. Kaya yung mga amo natin, mapa, mabait man yan o hindi, pakisamahan na lang natin. Tayo ang makisama dahil tayo naman yung nandito sa poder nila. So yun lang mga mi, follow the rules. Always follow the rules at kailangan ipakita mo sa kanila na sincere kasi ginagawa mo, um, talagang ginagawa mo ng tama yung mga trabaho mo and makita nila na talagang, um, ang tawag nito, kalimutan ko na, nawala na sa isip ko. Sabi, itawang porsigido ka talaga na maipakita sa kanila na okay ka lagi sa ginagawa mo. Ano ba talaga? So, bahala na kayo mga mi kung paano nyo i-adjust yung mga sarili niyo dito pagdating ninyo. Kaya, kapag may balak kayong mag-abroad, kailangan handa kayo sa mga pwede nyo madatnan dito. Yun lang mga te.